Yung guys, nakatulog ako sa taas. Magkape tayo. Kape-kape. Ito yung pangalan niya. Coffee Mix. Pakita ko sa inyo yung aking tanim na chili. Ito yung aking tanim na chili, oh. Siling labuyo. Malalaki na sila. Tsaka ang taas niya, oh. Taas. Ang daming bunga. Ayan. Maliliit pa yung iba, ibang bulaklak pa. Tsaka yung pinya, wala pa siyang flower. Ayan, malaki yung pinya. Masyadong malaki. Ayan, habang nagpapakulo ako, irobing ko muna kayo dito sa loob. Papunta sa taas. Ayun, ang dami kong mga halaman. Tsaka ang ganda ng money plant. Inalagaan ko to. Mahaba siya. Swerte daw pag may ganito. Ayan. Ang lalaki ng dahon. Para siyang plastic, pero tunay siya, halaman talaga siya. Lagi ko siya nilalagyan ng tubig pag umaga, gabi. So ayan, kumukulo na siguro yung aking tubig. At ako'y magkakape na. Ay, hindi pa siya kumukulo. Gusto ko magkape kasi inaantok ako, nakatulog ako sa taas.
Yung aming ref walang laman. Ayan. Wala nang pinto, guys. Lima yung pintuan. Inayos ko na yan, malinis na yung ref. Wala nang mga asungot. Hindi pa kumukulo yung aking tubig. Ako yung magkakape na. Kukuha ako ng spoon na maliit. Spoon na maliit, kaya halo ko dito sa kape. Ayan, nakulo-kulo na siya, oh. Malapit na kumulo. Ayan, habang naghihintay, dito muna tayo, chika-chika. Masakit yung ulo ko. Doon ako sa likod. Ayan, kulo na yata. Ay, hindi pa rin makulo. Hindi pa siya kumukulo, guys. Ayan, nag-umpisa na siya, oh. 4:35 na pala, mag-aalas 5 na. Ayan, kumulo na. Lalagay ko na dito yan. Patayin na natin yung apoy. Dahan-dahan, baka mapaso. Ayan. Ayan, makapagkape na ako. Mahilig talaga ako sa kape. Kaya ang dami kong kape dito sa cabinet.
Tak susah. Banyak
Ayan, yung kapitbahay. Hindi pala ako nagluto ngayon kasi mayroon natira kanina tanghali. Yung ulam. Yung nilaga, yun na lang ulamin namin. So, yun lang, guys.